What's up mga idol, my name is Nico and welcome to my channel. So sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung isang attack strategy na ginagamit ko sa Town Hall 15. So ang troops natin ay yung Root Rider Witch, tapos yung aking Clan Castle ay mga Super Archer. Tapos nilagyan ko rin ng Lava Hound pang protect dun sa ating Battle Blimp na gagamitin at saka Invisible Spell. So subukan na natin to. Okay. So ito Town Hall 15, pero yung defense niya is Town Hall 14. So subukan natin, medyo maganda rin kasi yung loots niya. So ang gawin lang muna natin is take muna natin itong mga core defense niya. Para natin makukuha yan, gamitin natin ito. Muna ako dito sa ano. Ako dito sa baba. Yung Lava Hound at saka Battle Blimp. Sana success tong ating attack. Spell. 4. Take lang natin yung mga defense na pwede. 4. 4. So, sana makuha natin yung eagle. Pero mukhang hindi. Ayan, nakuha natin. So, hindi natin nakuha yung kanyang yung scatter shot, pero okay lang. So, subukan naman natin i-drop na natin itong ating mga main troops dito sa taas. Simulan natin dito sa dito na lang sa Witch. House. So, technically spam attack lang din to. Parang yung ginagamit kong Yeti Witch. Malakas yung kanyang defense. Okay lang. Ano natin. Eagle. Archer. Wala yung queen ability. I take yung hero niya at saka itong scatter shot.
Okay, kuha natin sila agad. Meron pa tayo natitira isang Root Rider na lang. So medyo hindi maganda yung pagkakatrap ko, pero makikita mo, sa tingin ko makukuha naman natin ito. Ang skin ng dalawa, parang Egyptian. 30 seconds pa tayo. Medyo tingin ko makukuha naman natin. So ganun lang din siya, para siyang Yeti Witch strategy. Pinalitan lang natin yung Witch ng ay yung Yeti ng Root Rider. So subukan pa natin ang isa. So dun pala sa mga nagtatanong about bakit daw yung gold pass nila 349 pa rin, tapos bakit yung nag-a-appear sa window ko is 149. So pwede lang pala natin ma-avail itong gold pass na may discount kapag first time natin bibili ng gold pass. So ako, hindi ko siya first time bumili. Pero bakit ako na hindi naman ako first time na buyer ng gold pass? So makikita naman natin dito sa mga skin na may mga skin na ako ng gold pass dati. So bakit may discount yung sa akin? Hindi ko na alam yung specific na date kung bakit nagkaroon ako ng discount. Pero I think sa pagiging inactive ko yun for long period of time. So yun yung sa tingin ko lang naman na ano. So subukan pa natin umatak ng isa pa. So ito, 10K Dark Elixir. So yun kasi <laughs> yung goal ko rin sa, ano, sa para makakuha tayo ng ano, medyo decent loot, especially Dark Elixir. Kasi so yan, testing natin siya kung siya. Gamitin muna natin to. So kumuha rin ako ng isang lava loon tuloy, ng lava hound. So kumuha rin ako isang lava hound para pantank dito sa mga air defense para maprotektahan natin yung battle blimp na may laman na super archer. So ito, gamitin natin siya dito. Okay. Testing natin siya. Tapos ready natin yung invisible. Testing na natin. Tapos natin. Spell. 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4.
War. Medyo maaga yung pagkakagamit ko ng Invi. Pero okay lang, at least nakuha naman natin yung mga core defense ng base. Spam na natin to. Tapos yan. Wala na siyang defense. Check natin kung ubra tong ating strategy na to. Tingin ko kahit testing ko kung ubra kahit wala yung ating mga hero. So sana kumuha ako ng, pwede rin ako magdagdag ng isang Warden Apprentice para sa defense ng ating mga, pwede na tayo mag-drop ng king para maprotekta natin yung mga witch sa baba. Kasi umangat lahat ng Root Rider sa taas. Sa 12 o'clock. So yan. Ang tank lang ng mga defense natin. Tignan natin yung quick spell ng king. Kung makapasok siya dun sa isang wizard tower para hindi mamatay yung ating wizard sa baba. Tignan natin kung hindi natin samahan ng right. Malalaman natin kung, pero sa tingin ko medyo delikado yung ating mga Root Rider. Pero baka pa natin ng isang Royal Jump para mapatay natin yung hero na pumapatay dun sa ating Root Rider. Ayan. Without using yung ating Queen at saka Grand Warden. Kuha natin. Pero Town Hall 14 kasi tayo, kaya medyo mamaya subukan natin sa mas mataas na Town Hall. Siguro sa parehas natin Town Hall 15. Para makita natin kung effective pa din. So, kinuha ko lang din yung 10K Dark Elixir. So, ayun siya. Root Rider Witch Battle Blimp na may Super Archer. So, bali dito na po matatapos yung ating video. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, i-comment nyo lang po yun sa baba and I'll try my best para po ma-reply ko po kayo isa-isa. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Click mo na rin yung notification bell button para mag-update ka sa mga next videos na i-upload na. Once again, my name is Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.